Ibinebenta nga po ba ito? Yan mga ka-hunters, yan ang tanong. Ibinebenta nga ba ito sa malaking halaga? O mabibili nga ba ito sa malaking halaga? Yun, sari-sari po mapapanood natin sa mga YouTube. Ito daw ay napakalaki ng halaga. Pero sa totoo lamang po, ito po ay walang additional value. Yan po ang katotohanan. Manood man kayo, panoorin nyo man. Sana panoorin nyo po ito dahil ito po, o yung sinasabi ko po dito ay totoo. Wala po itong additional value. Magkakaroon lang po ito ng additional value kung tayo ay nakakakita ng yung mga magaganda, brilliant or uncirculated. Ayun. Pero uncirculated eh, collector item talaga yon, uncirculated. Pero yun, hindi po ah, nakikita basta-basta po sa sirkulasyon. Kasi collector item po siya. Ito po ay walang, basta nakatagpo kayo nito ng, ng, uh, gan, ng ganito, ang tawag po dito ay commemorative po. Mga hero po yung mga nakalagay. Ito po ay apat na piraso eh. Tapos yung hawak ko natin si Malvar, si General Malvar, tapos si Juan Luna, tapos si Andres Bonifacio, tapos yung isa si, sino nga ba yung isa? Uh, Andres Bonifacio, si Malvar, si Juan Luna. Aha. Yan, hindi ko nakalimutan ko na yung isa. Yan. Yan po ay mga walang additional value. Maliban na lang po kung maganda yung nakuha nyo po sa sirkulasyon. Makintab. Yon. Magkaroon man ng additional, hindi po ganong mataas. Mabili sa inyo ng fifty, it's not bad. Yun po ang katotohanan.
Ha? Yan po ang katotohanan sa likod ng baryang ito. Okay, yan. Ingat-ingat po tayong lahat yan. At saka yung may mga error po, yun lamang po ang pwedeng mabili talaga ng mahal. Rotational error, kung nagkaganyan, nagkabaliktad, yan pwede mabili sa mataas na halaga. Pero pag ganito po, ala lang po yan, same value. Okay, bye-bye po. Ingat po tayong lahat.